Luto tayo ng tinola para sabaw. Pangsabaw pala. Kaloka. So, yun na, itong pang dinner namin. Dahil kailangan namin magsabaw dahil yung dalawang anak ko may ubo. Si LYANNA, tapos na siyang nagkaroon ng influenza. So, medyo ako nakakaramdam na rin. Ganito talaga pag winter. Basta pagpapasok ng winter, influenza ang ano mo. So, need namin magsabaw para pampainit ba ang katawan. So, para yung ma-lessen man lang yung ubo natin, yung sipon. So, ayan. Then, meron akong gulay na ampalaya dun sa ref. Yun ang iano ko dito. Then, yung sotanghon, yun ang ilalagay ko. Yung asawa ko kanina, <clears throat> dadaan sana siya yung native na manok kasi mas masarap yun. Pero sabi ko sa kanya, wag na dahil meron pa kaming stock dito sa ref yung manok na normal lang, yung madaling maluto. So, ito na lang adubuhin ko. Ay, lulutuin ko. So, instead na pupunta pa siya sa market, pagod na siya. So, ito na lang. Nilabas ko na lang sa freezer. Then, gawin ko siyang adobo. Dahil, kita niyo talaga, oh, yung mukha na. Yung mukha natin talagang, ano na, kailangan kong magpalakas dahil walang mag-aalaga sa anak ko, walang magluluto, walang mag-asikaso, walang magdadala sa school, walang magluluto ng ano ng asawa ko. So, ayan, kailangan ko magpalakas para ano. May kunting sabaw pa siya. So, kailangan ko siyang, yung wala na siyang tubig, then lalabas yung mantika niya. So, yun. Gigisa ko lang siya saglit. Kumbaga, kunting prito lang siya. Ipi-fry ko lang, ipiprito ko siya. Then, pag lumabas na yung mantika niya. So, ito na. Then, nilalagay ko na yung sabaw, tubig niya. Then, ano, yung ampalaya, lalabas ko mamaya. Tapos, yun lang. So, kailangan ko pa maghugas, then, ano ko yung anak ko. So, asikasuhin yung mga anak ko dahil nasa sala sila ng TV, kailangan ko pa rin silang i-check. Then, maghuhugas na. So, yun lang masishare ko ngayon, guys. <laughs> Dahil talagang, ano na tayo, pagod, puyat, andun na lahat. So, ayun. See you sa next vlog ko. Bye-bye!